Ilang manyak na ito. <laughs> Yan, gago. <laughs> Yeah. Raulo. <laughs> Gago. <laughs> Nakaulo. Ano ba? Kanta ka na, dali. Kanta ka na. Parang gago.
Oo, antayin ko.
Di na muli.
Ayoko. Pangit yun eh.
Ay ano?
Ala.
Bawo. It breaks the silence when you come around. When the sun shines your face.
Ulo.
The more I'm becoming, the less thing that's falling. Ready? Ano ba? Ang sweet niya. Ano yan? <laughs> Hindi niya alam. Anong kanta yan?
Kala ko'y hanggang dulo.
Hindi pala eh. Gago ka pala eh. Paano pa pangako-pangako ka pa eh.
Walang tagsa. Dito yata tayo papapa. Ayoko yun.
Buti alam mo, gago, naiirita nga ako eh.
Yun lang.
Ano yan?
Honestly. Honest naman ako.
Gago, sinungaling ka eh.
I said before you, you very fine.
<laughs> Huwag yan bagay sa'yo.
Ayaw mo, sino naman yun?
Bago hininga mo eh.
Maririnig din kaya to.
Wala. Ano, babae kumanta nito eh.
Hindi duwit kayo. Ayos ko dito.
When I find it out and thinking I was wrong. Pogi ko na, no? Pag malayuan, huwag lalapit. I can't miss alone. Stay with me. This is what I really do. Singing like a song, and we'll singing back to you, singing back to you.
Hindi naman to makatapos.
Ayoko yun. Kakanta.
Tara, lakad na tayo.
Tayo tayo.
Lakad-lakad lang.
Lakad lang tayo.
Para may pambili pa tayo. Magkano ba yung minute burger? Mahal ba yun?
Wala din yung burger.
Magkano?
Matagal na ba yun?
Dalawa lang bibili ka.
<laughs> Pahaw niyan. <laughs> Oh, macho dancer ah.
Baka balik na yun, no?
<laughs>
Balo ko.
Para pagka ano, i-upload ko to.
Tagal?
Ayaw mo nun. Bago man tayo maghiwalay ng landas.
Eh, kadiri. <laughs>
Ha? Ang kadiri dun.
Hindi. Ito po, may ginagawa ko.
<laughs> Oo.
Ginagawa ka. Parang yata ito, puta.
<laughs> Ay, gago ka. Puta ako. Hindi ako puta.
Oo, tangina mo ah.
<laughs> Tangina mo din.
Kanta. Putang na nito. <laughs>
Na, libog mo gago. <laughs> Ikaw.
Sino? Uy, tanga.
Ay, sige.
Hindi ako ganun, tanga ka ba?
Oh, kaya pala.
Ah, kaya pala.
Gusto mo magsalita ako dito? <laughs> Bye-bye, Brandy. Ah, parang Alden lang eh. No? Isa pa.
Layo no.
<laughs> Ang fake mo eh. Isa pa.
Ah.
Abot ba?
Oo, mababa.
Ang galing ah. Feeling mo yun, ikaw si Alden. Ako si Maine. <laughs> Ay, may dimple ka pala.
<laughs> Ah, Alden Richards.
<laughs> Sira si Jose ka.
<laughs>
<laughs> Bakit may mga ganun ka? Oh? <laughs> Bye-bye, Brandy.
Ah, love you.
Ang gawin ng hininga mo. Yuck. Bye-bye, Brandy.
Love you. Pangit.
Eh. Bye-bye, Tomboy.
Pangit ka.
Kagatin ulit kita. Gusto mo?
Ayoko. Gusto.
Bye-bye, Brandy. <laughs> Sampalin mo ako. Sampalin mo ako yun.
Oh, ito lang. Mahirap yun.
<laughs>
<laughs> Hindi pa yun. <laughs>
Gago lang.
Mabilis yun. Ayun na yan. Baka mapag meron.
Ay, 8 gig ako. 2 gig ka lang.
Uy, yabang puta na.
<laughs> Latang ina ito, minumura talaga ako, gago.
Naman to.
Bye-bye, Brandy. Lagi ka iingat, ah. Nainggit siya. Oh, gumaya. Ayoko dyan, ang pangit mo. Ayoko dyan.
Selan mo.
Bluetooth ko na lang sa'yo yung maganda natin picture dun kay Nini. Pangit mo rin yun, ah. Putungan kita pag hindi mo ginawa.
Popost ko to.
Bye-bye.
Bye. Love you.
Love you too. Hala, ba't mo tinuturo eh? Palaman nito. Naka-video, nakakaya ka, manyak mo.
Tanga.
Aray, ano na? Nag-video ako dito eh.